Hi guys! Another day, another vlog! For today's video, wala nga tayong pasok pero tambak naman ang labahan natin. Char! Habang naglalaba nga ako dito ay nagkakape na nga din talaga ako dahil nga maaga pa rin naman talaga ito. Namana ko na nga din talaga yung ugali ni mama na kapag maaga ay tinatalakan yung mga kapatid ko. Bano ba naman kasi maaga pa lang ay nagsiselfone na kaagad sila? Habang naglalaba nga ako dito ay sunod na sunod sa akin si Chacha dahil nga gusto nga din daw niya lumabas. Every morning talaga ay nilalabas ko nga ito si Chacha para magtatatakbo pero dahil nga tambak ang labahan natin ay hindi ko nga ito magagawa ngayon. Kaya naman nilaro-laro ko na lang dito si Chacha. Sobrang sweet nga pala na ito ni Chacha sa akin. Every Saturday nga pala yung laban namin pero dahil kapag may pasok ako ng Sabado yung mga kapatid ko na nga lang din yung sinasabihan ko na maglaba. Sa drum na nga din ako nagbabanlaw para maraming tubig kasi nga gusto ko maraming tubig pag nagbabanlaw ng mga damit. Sobrang dami nga naming labahan ngayon dahil nga isang beses na nga lang din kami naglalaba sa isang linggo. Dati kasi dalawang beses ako naglalaba sa isang linggo. Bago nga ako pumasok naglalaba nga muna ako pero dahil hindi na nga din kaya ng katawan ko dahil nga napapagod ako, hindi pa nag-start yung araw ko sa trabaho ay pagod na nga din talaga ako. Kaya naman nag-decide ako na isang beses na lang kami maglalaba sa isang linggo. Habang naglalaba nga ako dito, inutusan ko nga tong kapatid ko na magluto na nga din ng kakainin namin at naghugas na nga din talaga siya dito ng plato. At ito rin naman talaga yung kapatid ko na kapag maaga pa lang din talaga, ay cellphone na rin talaga yung inuuna nila imbis na mag-almusal. Kapag may pasok nga ako ng Sabado, yung mga kapatid ko na nga din talaga yung naglalaba at nakakatuwa nga din dahil marunong na nga din talaga sila maglaba, pati mga uniform nila kaya na rin talaga nilang labahan. At pagkatapos ko nga nito maglaba ay kumain na nga din talaga ako. Sobrang nakakapagod talaga din talagang maglaba. Parang buong isang linggo yata yung pagod ko nito. Kaya naman binilisan ko na nga din yung pagkain nito dahil nga gutom na gutom na nga din talaga ako. Kahapon nga pala, umorder nga pala ako ng cellphone ng kapatid ko. Okay naman itong cellphone ng kapatid ko, wala naman talaga tong issue. Ang problema nga lang nito ay mababa nga yung gig at nag-aang na nga din talaga. Kaya naman sinabihan ko na rin talaga siya na papalitan na namin yung cellphone niya.
Matagal na nga din talaga ako nag-promise sa kanya na bibilhan ko siya ng bagong cellphone pero dahil palaging kinakapos ang ate niya, hindi nga ito natutupad. Kaya naman nung nagkaroon ako ng extra pera ay binili ko na nga din talaga ito agad ng cellphone. Deserve naman talaga ng kapatid ko ng bagong cellphone dahil nga sobrang sipag din talaga na itong mag-aral. In-upgrade ko na nga yung cellphone ng iba kong kapatid, sa kanya na lang din talaga hindi dahil nga pagdating nga sa kanya inawalan din talaga ako ng budget kaya naman medyo natagalan yung pag-upgrade ko ng cellphone niya. Hindi naman talaga sa maluho yung mga kapatid ko pero hanggat kaya namin ibigay yung mga gusto nila, ginagawa talaga namin ng paraan.
Wala naman din kasi magbibigay sa kanila ng mga bagay na gusto nila kundi kami mga kapatid niya at si Papa. Sa mga kapatid ko, kapag may bago talaga silang mga gamit, ako talaga yung unang natutuwa dahil alam ko na masaya sila dahil nakuha nila yung gusto nila kahit medyo kinakapos kami sa araw-araw. Ang wish ko nga ngayong Pasko ay makuha lang ng mga kapatid ko yung mga gusto nila ngayong darating na Pasko kahit hindi na yung sa akin dahil naniniwala ko ang Pasko ay para sa mga bata at hindi para sa mga matatanda. Kaya nag-iipon talaga ako ng pera ngayon para mabigyan ko ng pamasko yung mga kapatid ko at para maging bongga kami ngayong darating na Pasko at bagong taon. At binigay ko na nga din pala itong cellphone na to sa kapatid ko.
Eee! <laughs> Isang ngay naman dyan. <laughs> Bago cellphone. Ibigay mo na yung cellphone na yan na ba ano, ng luma. Linisin mo na yan.
At hanggang dito na nga rin talaga ang aking video. Don't forget to follow and subscribe sa aking YouTube channel, Facebook page. Thank you for watching.